Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe! Ayan, so for today's videos guys, nandito tayo sa tabi ng ilog ngayon. So mangunguha po kasi ako ngayon ng puno ng kamuting kahoy para itanim po. Ayan. So abang wala pa pong ulan, magtanim tayo ng kamuting kahoy para kapag nag-ulan, may kukuhain tayo laman ng kamuting kahoy. So tara. Ano ito, kamuting kahoy na? Ayan. Meron ako nakitang isang puno ng kamuting kahoy. So, kukuhain natin yung puno niya para itanim. So, yung mga kamuti na to, tinanim nila kuya dati. No? Nakukuha yung kamuting kahoy. So, kukuhain ko na lang po para itanim dun sa tabi ng bahay ni Kuya Dudoy. Para kapag tag-ulan, may kukuhain kami. Ito bunga kaya? Ay, nabunot. Sayang. Meron yan. So guys, <laughs> ano na? Akala ko yung laman niya na, yung pala ugat niya lang. Yan, ang taba naman ng puno ng kahoy na to. Para kasing taba ko lang guys. Dito tayo. Ano ng kamuting kahoy. Akala ko guys, ahas yung pala ano. Ano ba ito napakan ko?
Hindi ko alam.
Yung ano, mushroom ba yun? Dito guys, yung mga kamuting kahoy guys. Kukuhain natin. Sayang din po kasi kapag hindi mo sila kuhain. Para may silbi rin sila. Kamuting kahoy dito. OMG. Good luck na lang sa akin kung may tupak dito. Ang laga, masarap ito.
Guys, <laughs> nasobrahan na bunot guys. Hindi na rin po kasi ito pwede kuhain guys yung ano niya, yung laman niya na ano na po siya, nadurog na siya. Nabulok na siya. Ito pwede na rin siguro ito. Ay, wala na. Matanda na. Dali pa ako, akala ko kasi ano, matigas na sobrahan, gilaksan ko guys, ayun na ano. May silbi rin yung mga kamuti na to. Sayang din po kasi guys kapag hindi mo sila kuhain. Yung mga nakuha natin, puno ng kamuting kahoy. Puno ng kamuting kahoy. So ayan guys, so ito na po yung mga kinuha natin na ano, puno ng kamuting kahoy kanina doon sa ilog. So itatanim na natin. Itatanim na po natin. Ayan, so bago po tayo magtanim yung mga tataniman natin, anuhan muna po natin, damuhan. Dadamuhan muna natin para malinis siya. Ilagay ko muna siya dito. Tayo, ha? So, ang kasama ko po ay si AG.
Hi guys, ako ulit guys.
Ayan. Ito pala dito. Saan?
Tsaka naman. Kaya naman dito. Linisan muna namin para kapag magtanim na kami ng ano, ng puno ng kamuting kahoy, di na kami mahihirapan maglinis, di ba?
Kung may damo man, babasa mo.
Kaya nga.
May puno pa kami.
Pero abang mainit, makatanim naman tayo ng kahit ilang punong mga kamuti dito. Kasi kapag naglakihan na sila, mapapakinabangan din natin.
Nakakautang
Kaya nga. Tapos ko lang po magdamo ng <laughs> taniman ko po ng kamuting kahoy, ano, yung puno ng kamuting kahoy. So ito na po. So puputulin ko na po yung kamuting kahoy, itatanim ko na po siya.
Sabay.
So tanim na siya guys.
Ilang minutes na, Mike? Sige na. Sige na. Nakanina. So ayan guys, katatapos lang po namin magtanim ng puno ng kamuting kahoy. Sana po nagustuhan niyo po ang panonood ng video ko. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and bye!